Good afternoon, everyone! Ako po ang host ng pageant na ito. Oh, candidate number one.
Hello, everyone. My name is Uh, uh, oh!
Oh! Ganda!
Let's define mole.
Kanina, ay mall pala.
Mole is a measurement used in chemistry to express the amount of chemical substance. That's all, thank you. Uh-huh, uh-huh. Mole.
Candidate number two.
Hi, everyone. Everyone, everyone.
Apat kami, hindi kami one.
Everyone.
<laughs> Every four.
Everyone. My name is Muga. Muga. Let's define Muga.
<laughs>
Sa baba.
Muga is sumasama sa padikit-dikit sa upuan. That's all. Thank you.
Candidate number three.
Ayoko nga! Aray!
<laughs> Ako na lang, ako na lang.
Ikaw na. Dali,
Oh, wait mo binigyan. <laughs> My name is, ano ba ako? Sakang. In English, speaking. Ganito ako maglakad.
Tingnan mo yung paa.
Ayoko na.
Di lolo.
Candidate number one. Sa. Five.
Gagawin.
At siya po'y magpapanggap bilang sisa, ang dakilang baliw.
Oh, Basilio! Crispin! Nasaan na kayo?
At biglang pumasok si Booger.
Hi, Muga!
At biglang hinila ni Mole ang palda ni Elsie. Kung dali, yun nga yung ano yun, di ba? Sinampal at ngayon sinampal ni Elsie si Anyo. At nagalit si Anyo at sumalpal siya pabalik kay Penny Hill. Nadapa si Penny Hill at niyakap si Anyo. Ay si Elsie na lang. Sabay sinipa ni Elsie si Kristen.
Binago.
Nagalit si Kristen at nag-video. At sumayaw si Anyo ng poker face. Ay si Penny na lang. Natawa si Anyo.
Natawa. Tawa. Tawa yan. Tawa yan.
At biglang umiyak si Penny Hill.
Ano? Lumapit si Elsie para sapakin si Pelly.
Lumapit ka daw.
At sinipa ni Anyo si Elsie.
<laughs> Si Elsie pala.
At nainis si Elsie at sinipa si Anyo. Na tumama kay Pelly.
Oh, tama ka na.
Na tumama kay Jason.
Tama.
Na sinara ang pinto. At dyan na po nagtatapos ang aking drama-rama, drama-rami, drama bango. At ang nagwagi game sa palakpakan. Sino boto kay Pelihin? Isa lang. Kay Anyo? Dalawa. Kay Elsie? At ang ating na, at ang nanalo ay si
Dug, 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 dug.
Ako! Stay dyan. At ang mapapanalunan po ng nagwagi ay ang D V D. Ito na po ang kanyang D V D.
Nakatuwa na.
<laughs> Ito na po ang kanyang napanalunan ng D V D. At may kasamang isang bote ng Coke.
<laughs> Nawalang laman.
Ano ang masasabi ko na nanalo ako? Marami pong salamat dahil sa pagboto niyo sa akin. Kinakilala ko po. Salamat. Bye.
<laughs>
Next!